Humingi ng saklolo sa gobyerno ang isang OFW para sa iniinda niyang karamdaman. Pero ang inasam na tulong mula po sa OWWA, hindi na inabutan ng OFW na binawian na ng buhay. Dumulog po sa inyong Kapuso Action Man ang kanyang mga kaanak sa pag-asang makukuha ang benepisyong hindi natamasa. 5 taong naging overseas Filipino worker ang 42 anyos na si Jeveline. Nagbalik bansa siya noong Disyembre 2023 dahil sa nakatakda sanang operasyon sa matres. Para makatulong sa gastusin, nag-apply siya sa programa na Balik Pinas, Balik Hanap Buhay ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA. Ang problema, hindi na inabutan ni Jeveline ang tulong dahil Enero 2025 na. Dumating ang checking nagkakahalagang 20,000 piso. 4 na buwan makaraang pumanaw ni Jeveline.
Yung result po sa kanya is ovarian cyst cancer, stage 4. Nung pumunta kami ng bangko, hindi na po ma-release kasi nakapangalan sa ate ko.
Bagaman dismayado dahil hindi na inabutan ni Jeveline ang benepisyong dapat ay natanggap niya noong buhay pa, umaasa ang pamilya na matulungan pa ng OWWA ang naulilang anak ng OFW.
Nawala na po ako ng pag-asa na makuha ko kasi wala naman sila sinabi ko ano yung gagawin.
Dumulog ang inyong Kapuso Action Man sa OWWA Region 6.
It's unfortunate na while her benefit was being processed, si OFW Adok ay nag-pass away. What transpired from our point of view is that we were processing the documents as a going concern. We were not informed na namatay pala siya.
Nagkaroon daw ng miscommunication kaya hindi na ibigay ang tseke sa OFW sa loob ng itinakdang 6 na buwan.
We were trying to get in touch with them. Hindi naman sila nakakapag-reply sa amin. Ang contact info na hawak namin ay contact info ni OFW Ado. So nung namatay siya, wala nang sumagot. I gave instruction na mag-visit ka agad sa family, and that was only when we found out na ang kausap ng family pala ay yung province.
Sa ngayon ay na-issue na ng bagong tseke ang pamilya at makakatanggap din sila ng iba pang benepisyo mula sa OWWA.
And once ma-process namin yung death and burial niya, that's 120,000. And meron pa siyang sinasabi natin Education and Livelihood Assistance Program, which is another one-time 15,000 plus scholarship sa eldest niya na anak.
Labis na nagpapasalamat ang pamilya ni Jeveline.
Mission accomplished tayo, mga kapuso. Para sa inyong mga sumbong, pwedeng mag-message sa Kapuso Action Man Facebook page o magtungo sa GMA Action Center sa GMA Network Drive, Corner Samar Avenue, Diliman, Quezon City. Dahil sa anumang reklamo, pang-abuso o katiwalian, tiyak, may katapat na aksyon sa inyong Kapuso Action Man.